Boy! Halika! Halika, oy!
Run.
Tumakbo! Ay! Tumakbo! <laughs> Ay, naku, bibigyan ko ng burger, tumakbo! Di na, hayaan mo magbato. O, babati kita ng tinapay. Zesto, Zesto, Zesto. One, two, three.
Magandang buhay mga idol! Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Kung bago po kayo sa akin channel, please like, share, comment, and subscribe. At sa mga subscribers ko po, kung gusto niyo po magkaroon ng Chris MotoTrip jersey, please like and share. Ngayon mga idol, mamimigay tayo ng burger ngayon sa mga bata. Tara mga idol, samahan niyo ako. Let's go!
Magpapasaya naman tayo ng mga bata mga idol. Bibili tayo ng burger dito sa Jollibee. Bumili na rin pala ako ng Zesto mga idol para kasama ng Jollibee. Yan, dito, di may Jollibee rito eh. Nako, traffic na mga idol. Pero okay lang yan. Hey no, Jollibee, it's Jollibee good.
Jollibee, bida ang saya.
Ayun no, yun no, Jollibee. Drive thru tayo. Okay, salamat. Ayan ang mga idol pamimigay natin. Hamburger ng Jollibee. Tsaka bumili na rin tayo ng ano, Zesto, pamimigay din natin yan. Ah, magpapasaya tayo ng mga bata mga idol. Mag-iikot tayo. Boy! Halika! Halika, oy!
Run.
Tumakbo! Ay! Tumakbo! <laughs> Ay, naku, bibigyan ko ng burger, tumakbo! Natakot! Natakot sa akin! Ano ba yan? Nakakatakot pala ako! Bigyan kita! Mainit-init pa yan! Ito pa, Zesto! Ah! Yan. Pamerienda yan. Sige po. Kahit hindi, ano, ah, bata, bigyan natin. Ah, kuya! Kuya! Tay! Bigyan kita ng hamburger! Tsaka Zesto. Pangmerienda lang po, tay. Okay, God bless po. Sa kanya to, merienda niya. Bye-bye. <laughs> Hmm. Okay. Istro ate, masarap kaya magbigay ng bukal sa kalooban, mga idol. Okay, welcome. Sige, sir. Thank you po. Bigyan kita ng burger. Gusto mo? Sige. Tag-isa kayo, ha? Ah, saglit, oy. Di, nakikita niyo ba ako?
Oh, tagisa kayong burger. Kainin nyo na, merienda nyo yan ha. Oy, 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 oy. Oy, oy. Dito tayo, bibigyan ko ng ano, burger. Gusto mo burger? Jollibee burger gusto mo? Hamburger gusto mo? Ikaw gusto mo rin? Hamburger, gusto mo? Jollibee yan. Ah, sige. Bibigyan ko kayo ha. Oh, tsaka zesto, marami talaga yan. Ah. Gusto mo zesto? Ah, sige, bibigyan kita zesto. Magmerienda na kayo ha. Oh. Oh, straw mo. Oh. Ah. Happy ba? Happy? Happy? Ah, sige na. Oh. Sige po. Para sa'yo. Para sa'yo. Ito po. Sige po. Ingat po. Boy, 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 boy. Gusto mo ng hamburger? Bibigyan kita. Ah, sige na. Burger. Sa kanya. Bigay ko merienda. Sa mga bata lang. <laughs> Sige po. <laughs> Mainit na, kabibili ko lang eh. Sige po, ingat po. Dino, hayaan mo magbato. O, babato kita ng tinapay. O. Binato, ayan o. Huwag ka namang inggit. O, ayan o, ayan. O, sige na. Binabato niyo raw sila. Binabato niyo daw. Ha? Siya muna.
Kamaya.
Ha? Di mo ba binabato?
Hindi na. At yung ano una.
O, huwag na kayo mag-aaway ha. O, sakto. Tatlo kayo. Sesto, sesto, sesto. O, oh, so, picture tayo. Picture tayo, picture tayo. Tayo apat. Di ba? Oh, ito, ito yung straw, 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 straw. Oh, picture tayo, picture tayo.
Oh, thank you.
Oh, wala ka naman. Oh, picture tayo ha. One, two, three. Okay.
Thank you.
Oh, ano na? Oh, sige. Oh, sige, kayo mag-aaway ha. Ayos mga idol. Napasaya natin yung mga bata na pinagbigyan natin ng burger. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyo lahat. Ride safe. Magandang buhay!